Hello guys, magandang umaga sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. For today's video guys, galain natin itong dam. Punta tayo sa dam guys, kasi balitan natin madam mano daw, puro water lily. Puntahan natin guys. Tara guys. Guys, nandito tayo ngayon sa dam oh. Gagala-gala muna tayo guys, kasi eh, wala pa naman trabaho. Yan oh, dito tayo guys oh. Puro water lily yung dam dito guys. Dito ko lang makikita ng dam guys na puro water lily, hindi nilinisan. Ayan oh. Ayan guys oh. Ayan oh. Gala-gala muna tayo dito guys para ano, kasi maaga pa naman guys. Ano, sa baba ng dam guys. Dito, dito mo lang makita ang dam guys na napakadumi. Ah, hindi naman madumi, ano, madamo. Ayan guys oh. Ayan oh. Ang dam, dam ng Tres Cruces guys. Ayan oh. Ayan. Ang ganda ng mais dun guys sa madulo. Ayan. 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 Hindi nakita tubig dito guys. Sa sobrang ano ng water lily, mapupuno na guys oh. Klaseng dam to. Sa ibang dam, nililinis ito. Ayan oh. Ayan guys oh, mababa. Pero magandang tanawin dito guys. Ayan. Hmm. Gala-gala muna guys. Yun guys, ito pala yung sitwasyon ng dam ngayon guys. Ayun oh. Oh, baba yan guys, sa baba yan. Dito tayo, dito sa tayo bandang taas guys oh. Kita mo yung naglalakad mga babae guys. Ayun. Yan. Yan ang dam guys oh. Yan. Napaka malalim talaga siya guys oh. Ayun. Dito oh. Natin to guys oh. Ayan guys oh. Sobrang lalim. Hmm. Mas babae doon guys.
Ayan guys. Punta tayo doon banda guys. May bahay na pala doon sa dulo guys. Oh. Hmm. Yung pinakababa ng dam guys, napakadumi. Hindi man madamo. Ano po pala guys. Oh. Punta tayo doon guys. Ayan. Ito bayan guys. Oh.